Kasabay ng paggunita ng National Teachers Month, tiniyak ng Education Department na tutok ito sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga guro sa bansa. Sa kick-off ng aktibidad na isinagawa sa Bohol, sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na batid ng kagawaran ang mga sakripisyo ng mga guro, lalo na sa mga paghubog sa pagkatao ng mga estudyante. Kasabay nito ang pagsiguro ng DepEd na matugunan ang mga hinaing ng guro. Kaya tuloy pa daw ang pakikipag-ugnayan ng DepEd sa GSIS para mapabuti ang pagluloan ng mga guro. Kasabay din ito ang pag-hire ng DepEd ng nasa mahigit 3,000 administrative officers at 1,500 planning development officers para mabawasan ang administrative work ng mga guro at makapag-focus sa kanilang pagtuturo sa mga bata. Nakikipag-ugnayan na rin ang DepEd sa Civil Service Commission para ihirit ang mas mataas na teaching overload pay para sa mga teachers. Hinimok naman ni VP Sara ang kaguruan na ugaliing maging mabuting ehemplo sa mga estudyante. Ginugunita ang National Teachers Month hanggang October 5 sa bisa ng Proclamation Number 242 taong 2011.
Teachers are the spark of inspiration in every classroom, the guiding light of countless possibilities and better futures, and the builders of our nation's dreams. Teachers have essentially helped build our country, and teachers will always be there as we move forward with our aspirations to see a stable, secure, peaceful, and strong motherland.